So ayan na po mga kalbularyo, titingnan lang muna natin sa ating x-ray machine kung anong mga panuhot na lumalabas rito. So mayroong 28 na DTC. Marami-rami na naman ang mga engkanto na nakatira rito. So ngayon, itry lang muna nating i-delete kung ano na lang ang fault code na mahabilin.
What?
So mayroong 7 na nahabilin rito. Ayan. So ngayon, paandarin natin ang makina at observe po tayo sa mga lumalabas na indicator light rito. Kita naman natin yung mga nahabilin na mga kwartahonon diring dapita. At yung isa, tumatago-tago pa. Silip-silipin na lang natin to. Kita niyo naman na nagyilaw-yilaw ang agi rito. Isa sa mga concern ng may-ari nito ay yung tumatakbo na ang sasakyan ay magji-jerk at delayed acceleration. So ngayon, itry lang muna nating i-road test at tingnan na lang natin kung ano ang mga posibleng piang na lumalabas nito. So ayan po mga kalbularyo, kahit nakadown yung handbrake natin, oh, umiilaw pa rin. At sabay umiilaw din yung ABS indicator light. So ibig sabihin mayroon na tayong suspect rito, yung ABS module.
Yes!
Titingnan na lang natin. Kasi kadalasan pag lumalabas yung ganito ay wala na tayong duda niyan. Proceed na po tayo sa ABS module. So kita naman ninyo ngayon na nagdisco-disco yung transmission indicator light. Iwan ko kung mayroon ba siyang dancer ito. So ngayon, itry lang muna nating patakbuhin ang sasakyan para magkaalaman kung ano talaga ang gihambi na mga balatian ito. Ayan, so kahit apak-apakan pa natin, oh, hanggang G's na lang po ang takbo natin. At kahit anong bomba-bomba pa natin ang accelerator ito ay hindi na umaakyat pa ang RPM at palaging naka-check engine light, mayroong anim na lumalabas na kwartahonon diring dapita. So wala na tayong ibang magagawa nito mga kalbularyo. Gagamitin natin ang ating tinanugan nga orasyon. Alright, so paabot lang kita kano sa tamabot ani Lebron James kay tabla ra man tag naglakaw ani.
Oh no!
So ayan po mga kalbularyo. So hindi lang muna natin yan ginalaw yung transmission. Dito po tayo nag-umpisa. Hindi po tayo gumamit sa ating tagan-tagan diring dapita. Kasi halatang halata naman na mayroon talagang problema ang module nito. So ganyan lang po ang ginagawa lang muna natin. At papalitan natin ang module. At dito naman sa ABS control module ay hindi natin to papalitan. Mag-undergo po tayo ng repair at pagkatapos na natin ng may repair, tingnan lang natin kung uobra ba ang ating ginagawa rito.
Mo gini ganahan ako nimo dol kay mo repair ka ba, di ka diretso palit. Kasi save yun ang customer. Kung di gyud madaa og repair, oh, way ilis bago.
Oo, ilis bago. Kay pagtuo, pobre ang tagiya.
Muna. Ya, ingon na nila dol nga basta mag-forward kuno ka labi na magka-trouble mapurdoy gyud kuno dol, tinuod na dol.
Depende na may gitawag nato og Paubosay ng pira sa pitaka at napuntay gitawag og ayom-ayom tirada. Ang iba ay nag-comment po sa atin kung bakit titirahin natin ang ganito. Pero alam nyo, walang lisod dito kung gusto mo talagang matuto. At ito rin ang tatandaan nyo, pag gusto po kayong matuto, ay kailangan na marunong po kayo umamin sa mga kamalian nyo. Pero alam nyo, yung mga basher natin ay hindi yan makadot sa akin kasi marunong naman akong tumatanggap pag magkamali ako. Halimbawa na lang na gawain ito, may nagko-comment talaga sa atin, but magawa tayo ng ganito, ang sobrang sensitive raw. Alam ko naman na sensitive po ito, pero pag gusto talaga tayong mag-explore sa mga mahihirap na gawain, ay talagang makamit din natin kung ano ang gusto nating mangyayari sa buhay. So katulad lang nito mga kalbularyo, sa mga kapwa ko mekaniko dyan, huwag kayong umatras kung ano man ang hamon ng mga problema ng mga sasakyan. Titirahin natin kahit gaano yan kalisod. Oh, <laughs> alam mo, marunong ako magtagalog, LeBron James, no?
Tagalog ka palaka?
At pagkatapos kong giukab-ukab ang ABS module nito, sinubukan kong ikabit ulit para magkaalaman na kung tumama ba aking patsamba diring dapita. Sabi ko sa inyo kanina, wag na wag kayong aatras sa anumang problema ng sasakyan kay pananglit og dili gyud madala sa tag-an-tag-an, aw proceed dayon ta sa step 2 at sabay bulong sa may-ari. Ma'am, sir, palitan na natin to kasi galabad na gyud ang akong ulo. So ayan po mga kalbularyo, ito po ang bago nating order na TCM. Yan. So ito naman ang luma. So ngayon, itry natin ito ikabit at tingnan na lang natin kung wala na ba yung mga crack na nakikita natin kanina sa ating x-ray machine. Titingnan natin kung hindi na ba mag-jerking din ang takbo ng sasakyan. Unsa man na Derek Ram? So panahon man?
Hapit na magtaod.
Hapit na magtaod.
Oh, hapit na.
Ayan. So ngayon po, mag-proceed po tayo ng calibration at programming.
Para sa pagsiguro na walang palpak sa aking trabaho, ayan, di ko talaga maiwasan na gamitin ang aking orasyon nga tinan-ogan.
What? Ito na po, pagkatapos na nating gituplok-tuplok ng makadaghan sa ating x-ray machine kanina, tingnan na lang natin rito. Pandarin natin ang makina at observe po tayo kung meron pa bang sinyalis na ATM indicator light rito. So pag sakaling hindi na lumalabas yung ATM, ibig sabihin ay hindi na po ito mag-cash out ng pera. Ayun. So kita nyo ngayon mga kalbularyo ay nawala na lahat. Ayan oh. So ngayon, i-trace up pa rin natin sa ating x-ray machine para malaman natin o ma-confirm natin na nawala na yung mga gihambi na balatian ito. Alright, tingnan natin.
So ngayon po mga kalbularyo, kita naman ninyo na naka-zero na talaga. Ibig sabihin, clear fault code na lahat. So ngayon, itry lang muna natin road test para malaman natin kung hindi ba magje-jerk yung takbo ng sasakyan. Kasi nung dati ay hanggang 20 lang po ang takbo nito. At kahit mamuok na yung accelerator pedal, hindi na talaga siya lumalagpas pa sa 20.
Dahan-dahan kong pinalabas at pinaikot-ikot ang gulong rito at para hindi masyadong mabughat ang makina, pinatakbo ko lang ito hanggang 105 below.
Wow! Yan, observe po tayo. Tingnan natin kung umabot na ba tayo sa 100. Ayan oh. Tingnan nyo ang speedometer ngayon. Ah. Yan. So lalagpas na po tayo ng 100 ngayon. At medyo hinto-hinto tayo ng gamay-gamay kasi baka mapasok tayo simbako doon sa gisundan natin oh.
Oh no!
Yan, hinto-hinto lang muna tayo. Ang importante po ay nakikita natin kanina dito na lumalagpas na po tayo ng 100. Ayun. So ngayon, once again, I declared problem solved na naman po tayo dito. Ayan. So maraming salamat po sa inyong panonood. As always, dalaygon ang Diyos. Daghang salamat. Babo!